Hi, good morning, good day, good evening to all, or good day, or kung saan man kayo nanonood around the world. Welcome to my channel. I just want to share what happened to me a while ago. I'm doing my daily workout, but before that, I think 4 days akong collapse ng hindi ako naka-exercise. So, parang nanibago yung katawan ko. Tapos, nag-hard workout agad ako. But first, before ako nag-hard workout, nag-aerobics pa ako, nag-aerobics, tapos stretching, tapos nag-squatting ako 3 sets, 30 counts, tapos I do my arms workout, 20 counts, 3 sets each arms, and then I've done my abdominal workout because I have the, yung sikat sa TikTok na may gulong na, so I think I've done that at least 3 minutes. And then after that, I've done planking then yung, kasi para lumiit yung arms ko eh. So I've done planking, then I've done yung parang you gonna pull your other hand and then balik, tapos other arms ano mo. Tapos hindi ko kinaya, sumakit yung likod ko, hindi ko kinaya. So by 5 counts, 5 counts lang yung nakaya ko instead of 10 counts dapat. So tumigil agad ako. Sumakit yung likod ko, tumigil ako, tapos tumayo ako agad. Then hiningal ako, hiningal. Tapos agad ako uminom ng tubig. After ko uminom ng tubig, medyo na ako nagdilim na, parang dumidilim na yung paningin ko. Tapos umiikot na yung ano ko, umiikot na yung paningin ko, dumidilim na. So sinabihan ko yung anak ko na humingi ng tulong kasi baka mag-collapse ako eh. Tapos ang sa isip ko, baka mamatay ako, mag-cardiac arrest ako. Yun. Hindi naman ako takot mamatay, pero wag muna ngayon kasi may anak pa ako eh. So, siguro, ano din, parang fault ko din na I do my cardiovascular exercise, but the whole day is parang natulog ako the whole day, then, or hindi naman the whole day, magising ako, tapos ano, kasi wala akong ginagawa dito sa, ano eh, nasa room lang ako kasi mainit, mainit sa labas. Tapos pag, ano na, makakatulog, ano. Tapos puyat kasi ako, pag gabi, matagal ako makatulog. So siguro parang hindi kinaya ng ano ko, ng cardio. So, nabaguhan siguro ko. So, mao siguro nang na, ano ko, meron kong hapit makolapse. So, nangayo kog tabang kay, di ba, dili lalim, hadlok ko kuan nga ma-cardiac arrest ko, di ba, hadlok. So, akong gibuhat is wala ko gistop akong breathing, wala ko nag kanang utong. Ayaw pag utong, akong ginaapas ako, akong ginhawa. Inhale, exhale ko, inhale, exhale. Tapos, ga paypay ko, ato ko sa electric fan.
As in magapa ayo lang jud kayo pagpanic. Then ako na to is wala lang ko lingkod. Pagawas na ako ni baklay gamay, ay ako lingkod na arang-arang ko. Mitulo akong singot. Tulo akong singot, as in nagpanic ko. Siguro ano kay diretso ko nag hard workout. So dapat siguro dili diretso mag hard workout, i-ano sa mo i ready sa mo imong body, tapos dili magsige ano ligid, dili sige higda kay delikado, no? Kay galisod ko kuan. Ang first na ko pag ano, pag planking na ko, planking ko, tapos ana pull the other hand, then balik, then other hand, ana giskwit giskwit sa akong likod. So basig wala na kaya sa akong ano, sa akong baga siguro. I don't know. Sa akong likod eh nagundang og kuan ang akong baga, wala nagkuan siguro sa akong heart sa ba. So then naa ko hyperacidity, I don't know. So mga nagpanic, nag ano, pero nag-inhale exhale lagi ko paspas, inhale exhale, tapos nagpaypay ana. Pero kulbaan ako. <laughs> Kulbaan ako nga, kay never ko ko na-admit ng hospital. So baka ko ato ano magpa-check up ko what happened and then magpa-general check up ko siguro because health is wealth. Health is wealth yun. So mura to na mura to ako i-share. Thank you for watching and don't forget to subscribe to my YouTube channel, to my new subscribers. Thank you for subscribing and to my channel. Thank you so much and God bless. Bye.